Ang sarap pumili dito, oh. Mga t-shirt, pantalon at polo, bagsak presyo. Pati na rin mga damit pambata, for as low as 150, may mabibili ka na dito. Mga perfect pang regalo sa anak at sa pamangkin mo. Meron din mga bike, meron din mga helmet, electric scooter na dating 35, 25 na lang ngayon dito. Kaya sugod na rito dahil malaki ang matitipid mo sa nagaganap na flash sale sa 5th level na Mega Trade Hall, Building B ng SM Mega Mall, EDSA Mandaluyong. Hanggang 11 PM po ito. Until December 11, kaya habol na tayo. Marami ding mga luggage, BTS Tiny Tan, Marvel, DC, may tigpa 400 lang kaya pili ka na dyan. Mga unan at towel, pati mga appliances. Tara, ikot po tayo.
Dami na nagsha-shopping guys, oh. Nakita niyo po ba? Ang dami na nagsha-shopping. Dahil na yun, oh. Bagsak presyo yung mga bags. 50%, 70%, oh. Lalo na yung mga nagagandahang damit. Mga polo, jacket, ni Petrol, ni Babson, ni Mr. Lee at RRJ. Andito po lahat, murang-mura. Mga pambabae, panlalaki, lahat ng edad po. Mabibilan nyo rito guys. Ang gaganda mga polo shirt. Para sagutin ka na ng crush mo, malagi ka mag polo shirt. Ang ganda ng jacket ni Babson. Kita nyo naman, napakaganda. Mala action star ang datingan mo palagi dyan, no? Ang ganda guys, oh. 400 pesos lang ang gandang jacket. Yes, oh. Hoodie jackets, mga long sleeve po ni Babson. Ang presyo na lang po nito guys, kalahati po. 400 na lamang. 900 po ito, ayan, 899. 400 na lang po. Ang ganda ng t-shirt ni Petrol, oh, kasi dati siyang 799. Ang presyo na lang po niya ngayon is 400 pesos. Yung mga dating 800, 400 na lang. Kalahati kaagad na nawala, no? So yung isa mong bibilin, nagiging dalawa na. So, ito yung mga pantalon ni RRJ. Ang daming pantalon guys, 500 pesos na lamang to. Ayan po, 500 pesos na lang. Ang ganda. Makeup, mga cologne, perfume, meron po dito ah. Mga ano, beauty products, mga cosmetics, pabango, ayan. Meron po dito sa nagaganap na flash sale, 5th level ng SM Mega Mall po, Mega Trade Hall. Kita nyo guys ha, tatlo po ang bibili nyo rito, halagang 500 pesos lang. So, yung mga kaibigan mo, may libo pabango, pwede mo regaluhan. 500 pesos lamang. No, iba't ibang mga lipstick, pwedeng pangregalo ngayong Kapaskuhan. Matutuwa yung asawa niyong bungangera sa mga magagandang lipstick sa inyong mga anak. Eto pa <laughs> guys, oh, bilan nyo yung mga misis nyo, mga ate nyo, mga nanay nyo, ayan. Hanapan nyo sila ng size dito. Buy one get one, oh. Kita nyo po, may mga buy one get one dito sa flash sale na nagaganap sa level 5 ng SM Mega Mall guys, ayan. Napakaangas, sobrang aggressive. Ang ganda ng pagka black and pink combination. Venom guys, oh, Venom, oh. 29 lang yan, mababawasan pa po ng 15%. So, I-calculator mo, masa magkano mababawas sa 15%. 8.5 na lang siya guys. Dati tong 12,995, 13,000 siya. Ngayon, 8.5 lang po sa kanilang flash sale na nagaganap sa 5th level ng SM Mega Mall. Para hindi ka na natatraffic. Ayaw mo na. Ayun, dati nung nagtatrabaho ako guys, ito po yung service ko sa factory. Ayan, ganito yun. Pero mahal yung bili ko sa akin. Ito ngayon pala mura lang, oh, 25,000 lang. Meron ka na electric scooter. Oh, kung ayaw mo ng ano, motor, mahal ang gas. Scooter, mura lang po yan. 8 pesos lang yan pag chinarge nyo. Oh.